Meron po bang mga ginagawa regarding sa lifestyle o mga kinakain natin na nagpapalala ng motility disorder?
So ito yung mga causes na in terms of the lifestyle and dietary factors. So in terms of the lifestyle, syempre hindi to yung direktang sanhi ng mga sakit sa mga kabag or sakit sa tiyan natin, kundi depende to sa ating activity. So syempre kapag nagkakaroon tayo ng lack of exercise o tinatawag natin na sedentary lifestyle, so nagiging mabagal yung galaw ng bituka natin. Syempre kapag kumakain tayo ng mabababang mga fiber content, okay? So nawawala ng balanse yung fiber natin sa katawan natin. So hindi nagiging regular yung pagdumi natin. Pangalawa, kung mahilig tayong kumain ng mga matataba o fatty foods. So yung mga fatty foods na to, syempre kapag kinain natin itong mga taba na to, pupunta sa sikmura natin, kailangan matunaw to. Pero dahil sa madami yung taba o fatty food rich, so nagkakaroon tayo ng mga disorders in terms of absorption of them kasi mahirap siyang tunawin. Okay? Then, at the same time, mahilig na tayo sa mga processed food, okay? Sa mga canned goods. So dahil dito sa mga processed food na to, nagkakaroon din ng epekto sa digestive system din natin. 8 glasses of water a day para manatiling malambot yung pagdumi natin at maganda yung daloy ng nutrients sa katawan natin. And then at the same time, yung water na absorb to ng ating tiyan.